Good morning po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Tara, mamigay na tayo ng mga lucky numbers po. Uy, mga kumpleto po ang ibibigay natin mga lucky numbers tuwing alas onse. Tandaan niyo yan ha. Yan po ay mga lucky numbers po sa abroad, yung mga malalaking premyo. Tsaka po dito sa Pilipinas, yung mga naglalakihang premyo. Nakakatuwa naman dahil ang dami-dami pong nananalo ngayong Ber months. Napakadaming nanalo noong Okto- noong September at ngayon pong October. Napakadami po pong napakadami po talagang gustong manalo. Pero marami po tayong napapanalo ngayon, lalo na po itong first week. Ano po, at ngayong second week, naku po, ewan natin. Basta ang importante, legit na nakakapagpanalo tayo. Yun ang mahalaga, talagang inaabangan ng mga followers natin ng mga lucky numbers at mga tips. Eh, kaya eto po, pinag-iigihan natin mabuti, pinaghahandaan natin mabuti ang mga lucky numbers na ibibigay natin sa inyo. At syempre, sa mga members ng private consultation, talagang magandang code po ang binibigay natin dyan. Kaya nakita nyo naman, salamat at kahit paano talaga nakakapagpanalo tayo, nakakatulong tayo sa iba. Kaya baka interesado ka magpa-member ng private consultation, yung slot po na hindi ni-renew ng mga, mga nagpa-member ng July at August, ibibigay ko po yan sa inyo. Konti na lang po yung slot at marami po kasing gustong makakuha ng slot. Yung iba po kahit po may pambayad, kung hindi po kita bibigyan ng slot, hindi ka po makakakuha. Kailangan po talagang legit po na followers ka namin, na talaga nagsishare ka ng video, nag-heart at nagko-comment. At hindi po namin uh, ipinipilit ang mga lucky numbers sa inyo. Hindi po namin ipinipilit ang membership fee po sa inyo. Sa mga interesado lang po sa may gusto. Okay? Kaya kung ikaw gusto mo magpa-member sa amin, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay? Kaya mga kalaki, halika na. Kunin na natin ang mga masuswerteng numero. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Kaya eto na mga kalaki, tara na. Kunin mo na ang ten-digit lucky numbers abroad. Eto na. Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay, ilista nyo na po ah, number thirty-seven, number twenty-eight, number forty-three, number fifty-two, number sixty-four, number forty-two, number thirty-one, number eighteen, number twenty-six at number fifty-four. Ayan po mga kalaki, at syempre isusunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty, number forty-three, number forty-five, number thirty-six, number twenty-nine, number twenty-two, number sixteen, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki. Kaya ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Grabe, gugutom na ako. Pero hindi, magbibigay muna tayo ng mga lucky numbers ngayon. Kaya ito na po ang seven-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number thirty-seven, number thirty-five, number twenty-six, number twenty-nine, number fifteen, number twelve, at number twenty-one. Ayan, at syempre, halika na. Kunin mo na ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Kaya eto, pwede rin po ito sa one to twenty-five ah. Ito po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine abroad. Number twenty-four, number twenty-one, number seventeen, number eighteen, number eleven, at number nine. Okay, at sinod na po natin ang six-digit zero to nine. Ito na po ang six-digit zero to nine mga kalaki. Kunin mo na number four, number zero, number three, number one, number six, at number six. Ayan. At syempre, isunod na natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number twenty-seven, number thirty-two, number thirty-four, number twenty-six. Ayan. At syempre, kompleto na mga kalaki. Dito na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan ang mga prices ng six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Pero bago yan, syempre sa mga bago natin mga followers dyan at sa mga hindi pa nakaka-follow dyan, i-follow nyo lang po kami. Hanapin nyo po kami sa Facebook para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre. At syempre, malay mo naman, isa ka sa mapili ko tuwing gabi ha. Tuwing gabi namimili ako ng mga followers dyan, ng mga nakapollow, tapos heart ng heart, comment ng comment, at syempre binibigyan natin ng special code dyan ng combo lucky numbers o private lucky numbers o kaya extra lucky numbers. Basta legit na followers ka namin. Okay, kaya eto na po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin at check nyo po yung followers. Kailangan po merong three hundred fifteen thousand followers. Kami po yan. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, ganito. At may picture namin ni Lola Carmen. Ayan. Uh, may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers at syempre may Aris Gatchalian kaming second account. At syempre, meron din kaming account sa YouTube. Hanapin po Red Parunquin, yung merong sixteen thousand two hundred followers at syempre TikTok. three hundred, ay, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. So dyan po kayo sa mga account na yan, pwedeng mag-request, humingi ng lucky numbers kasi gabi-gabi po, araw-araw nagche-check po ako ng mga message. Pasensya na po sa mga hindi ko nare-replyan kasi napakadami pong message, nakita nyo naman. Ang importante po, may nare-replyan tayo at meron po tayong napapanalong mga uh, followers. Okay, so mga kalaki, make sure po pag nagpa-member ka, kung interesado ka sa private consultation, gusto mong itry, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit kasi marami pong gumagaya sa amin. Kaya eto na, wag mo nang, wag mo nang aksayahin ang mga panahon ha. Malay mo naman dito, subukan mo, three months po ang membership fee. Malay mo ito pala ang swerte mo, kami pala ang magdadala ng swerte sa buhay mo. Kaya eto na mga kalaki, kunin mo na ang six-digit lucky numbers, six forty-two, number sixteen, number nineteen, number forty-one, number thirty-seven, number twenty-eight, at number ten. At ito naman po ang six forty-five.
Number twenty-three, number twenty, number twenty-eight, number thirty-one, number forty, at number twenty-nine. At ito naman po ang six forty-nine, number thirty-three, number seventeen, number twenty-four, number eight, number forty-four, at number twelve. At ito naman po ang six fifty-five. Kunin mo na, number forty-seven, number forty-three, number thirty-eight, number twenty-six, number seventeen, at number nineteen. At syempre ito po ang last, ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Kunin mo na, number twelve, number seven, number forty-eight, number fifty-one, number twenty-nine, at number twenty-two. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga lucky numbers ngayon pong umaga ng alas onse. Takbo na sa suki niyong outlet at make sure po ah, na ingat-ingat at aalagaan nyo ang numbers namin sa loob po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa bansang, ayan po yung mga O F W po dyan sa China. Hello po, maraming salamat po lagi nyo sa panonood po sa amin. Ha? Mahal na mahal po namin kayo dyan sa mga abroad. At syempre po, uh, walang sawang pagsuporta niyo po sa amin nila. At sa mga nagbibigay po ng mga balato pagka nananalo kayo, maraming salamat po. Mabuti ang puso niyo, mananalo kayo ulit. Okay, at syempre ito po dito naman sa Pilipinas, shout out time po sa mga toda po ng tricycle po dyan sa may, asaan yan? Plaza Miranda. Oo, saan yan? Sa Metro Manila. Manila ba yan? Hello po sa Plaza Miranda po sa mga driver po dyan. Maraming maraming salamat po sa pagtutok sa amin. At hangad namin, manalo ka ngayong Berman. So, good luck!